You deserve the title of Fightingest uh, Division because maganda, from the last briefing that we received, there has been significant progress that has been made. And you have been performing your mission very well. And so that I'm very happy to be here.
Ito ang mga katagang binitawan ng Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines, Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos Junior sa kanyang kauna-unahang pagbisita sa headquarters ng fourth Infantry Division sa Cagayan de Oro noong Mayo labing-sais. Sa Talk to Troops, kinilala ni Pangulong Marcos ang mga natatanging tagumpay ng fourth I D, lalo na sa pagneutralisa sa mga matataas na lider at miyembro ng Communist Terrorist Group sa Northern Mindanao at Caraga Region na nagresulta upang maging ligtas at payapa ang naturang mga lugar.
Because of your operations, we have been, we have been able to minimize the impacts of the and effects of two remaining communist groups in the area, which are also declining both in numbers of uh, personnel and in the numbers of firearms.
Kasama sa mga nakamit na tagumpay ng fourth I D ngayong taon ay ang pagka-neutralize ng labing lima na C P P N P A terrorist kung saan labing isa ang nasawi at isa ang nahuli sa engkwentro habang tatlo naman ang nadakip. Nasa walumpu't isa naman na C N Ts ang sumuko habang isang daan at apat na baril ang nakuha. Kasama na sa mga ito ang pagsuko kamakailan lang ng isang regional high-ranking C T G leader at apatnapu't tatlo pa na miyembro sa Bukidnon, bitbit ang apatnapu't isa na matataas na kalibre ng baril. Kaugnay nito, sa naturang pagbisita, ginawaran ang Pangulo ng tradisyonal na military arrival honors sa pangunguna ni fourth I D Commander Major General Jose Maria Cuerpo the Second bilang pagpapakita ng respeto sa Commander-in-Chief. Nagkaroon din ng situation briefing kung saan ipresenta ni Major General Cuerpo ang mga pagsisikap ng dibisyon sa kampanya laban sa mga banta sa loob ng A O R nito. Dahil dito, siniguro ng Pangulo na bibigyang suporta ang kasundaluhan at kumpiyansa siya sa abilidad ng mga ito na magagampanan ng wasto ang kanilang mga tungkulin. Layunin ng pagbisita ng Pangulo na mapataas pa ang moral ng mga tropa, masuri ang campaign progress ng dibisyon, pati na rin ang operational readiness ng mga kasundaluhan. Nais din itong personal na ipaabot ang kanyang pasasalamat sa Diamond Troopers sa kanilang dedikasyon sa serbisyo na malaking kontribusyon sa pagsisikap ng pamahalaan na wakasan ang insurhensiya.
Because of the very good performance of your mission, you have given so much to the motherland. And I know that you are willing to give even more.
I assure you that this administration will always continue to support the welfare not only of our uniformed personnel, but also those of that their families, of your families.
Samantala, ibinigay naman ni Major General Cuerpo sa Pangulo ang Manifesto of Commitment kung saan nakadisenyo rito ang mga logo ng iba't ibang units ng fourth I D na sumisimbolo sa commitment nito na susuportahan ang adhikain at mga programa ng administrasyon tungo sa pagkamit sa bagong Pilipinas. Nagsilbi rin itong token of appreciation para sa liderato ng Pangulo at dedikasyon nito sa pagseserbisyo sa bansa at sa mga mamamayan. Natapos ang naturang event sa pamamagitan ng tradisyonal na military boodle fight na pinagsaluhan mismo ng Pangulo kasama ang mga Diamond Troopers. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.